1,900 na mga pulis ide-deploy sa Western Visayas sa darating na Undas. Naritong news scoop ni Richard Bertuso.
Nasa 1,900 na pulis ang ipinakalat sa buong Western Visayas para sa pagdiriwang ng All Saints Day at All Souls Day sa Nobyembre 1 at 2. Sinabi ni Brigadier General Jack Wanky, hepe ng pulis ng Western Visayas, ang lahat ng ito ay tumatakbo dahil ang aming plano sa pagpapatakbo ng seguridad ay aktibo at ipatupad ang aming mga subordinate na unit sa buong rehiyon. Ang 1,900 na tauhan ng Philippine National Police ay pangunahing inalagay sa mga sementeryo, terminal, daungan at iba pang lugar ng convergence. Sinabi ni Wanky na ang deployment ay makipag-ugnayan sa mga local government units, iba pang law enforcement agencies at advocacy support groups at tutulong sa mga operasyon. Maglagay din ng mga police assistance desk. Ang puwersa ng pulisya ng rehiyon ay naghahanda para sa pagdagsa ng mga tao sa mga sementeryo, mga terminal ng transportasyon, mga pangunahing lansangan at iba pang mga abalang lokasyon. Inihayag ni Wanky na ang Pro 6 ay magpapakalat ng 42 drone sa buong rehiyon. Pinalalahanan ni Wanky ang publiko na iwasang magdala ng alak at nakakamatay na armas kapag bumibisita sa mga sementeryo. Mula dito sa DWIZ News FM 89.5 Western Visayas, Richard Cordero Bertuso, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.